Kakampi ng bayan. Kasangga ng masa. Kapanalig ng batas at hustisya. Attorney Danicon. Abogado De Campanilla.
Magandang magandang gabi po sa inyong lahat. Narito na naman tayo sa isa namang episode ng paborito ninyong programa, ang Attorney Danicon, Abogado De Campanilla. Gaya ng lagi kong sinasabi, dahil sa galing ni Ate Attorney Danicon, may regular viewers ang programa, kaya kahit iba ang narito, tinatanggap niyo pa rin. Sa gabing ito, ang kombinasyon ng dalawang babaeng pinakamahinhin, pinakamahiyain sa lahat.
Ay! <laughs>
Ako po muna si Bibeth Orteza, ang sawsawera ng bayan. Sawsawera ha, hindi sawsawan.
Hindi sawsawan. <chuckles>
Okay. At kasama ko, at
Hindi ako yung mahinhin. Hindi, ikaw yun.
ako yung mahinhin. Oo talaga.
Oo nga, ikaw nga yun, ikaw nga.
Ang isa pa ring abogado ng bayan, sa pangalan pa lang, kagalang-galang, Attorney Peegee Galang.
Galang, 'yan. Hello! Pero totoo po yun, siya ay ano si, Bibeth ay mahinhin at malumanay pero Diyos ko hintayin niyong, magsalita yan at Diyos ko lahat tayo nawiwindang kami dito nawiwindang. Tignan mo naman ang mukha, 'di ba? Nalilinlang tayong lahat niyan. <laughs> Pero maraming salamat po sa lahat ng mga nanonood na sa TVU, sa TV, dito sa YouTube, sa Facebook Live, at saka sa Signal 101. <laughs> Natatawa ako sa'yo. At saka sa ano, hello po sa inyong lahat, 'di ba?
Eh, kasi naman, PG, dumaan ako sa cancer.
<laughs> Hmm.
I'm a 22-year-old breast cancer survivor.
Amen, ang galing.
Ngayon, pag tinatanong ako, how did you survive it? Lagi ko sinasabi, faith in God and a sense of humor.
Hmm. Always.
Kasi kung wala kang sense of humor, sa lupain ng mga traffic, sa lupain ng mga flood
Hmm. Ah.
contractors, flood project contractors,
<laughs> Yan ang sinasabi natin na <laughs>
walang mangyayari sa'yo. Alam mo nga yun, di ba dati sabi nila, Ninoy, hindi ka nag-iisa. Eh, talagang totoo na nga yun.
Hmm.
Dahil lahat tayo nagdurusa, hindi tayo nag-iisa.
Parang nagdurusa. So kaya lahat ng mga Pilipino ang lakas ng sense of humor, 'di ba?
Exactly. Kasi, di ba,
Parang kung hindi ka pa matatawa sa nangyayari sa atin, ano pa ba mangyayari sa'yo, 'di ba?
ay sabi nga nung isa, dinadaan ko na lang sa tawa para pumasok ang hangin sa sikmura ko at magkalaman.
Pero ako nagsasawa na ako sa resiliency.
Oo, nakakapikon na
Ayoko na nun, 'di ba? Parang sinasabi dapat hindi tayo ano ba?
Kaya ang sinasagot ko pag sinasabi nila na ang Filipino is just very like our national animal, the carabao, resilient.
Hmm.
Gusto ko lang, gusto ko paalala sa lahat ng Ang kalabaw marunong sumuwag.
Na ayoko na nun. Actually, alam mo the most dangerous animal na ano nabasa ko 'to ha, is the water buffalo.
Oh, di ba?
Kasi talagang sumusugod yun.
Exactly. Yun.
With or without provocation. Unlike yung mga tigre na papabayaan ka kung 'di gutom yung mga yun, eh, hindi ka naman anuhin ng mga yun, eh, oo.
Oo, correct, correct. So, dito tayo sa ating programang tuloy-tuloy ang ating misyon na magbigay ng mga payong legal, pag-usapan ng mga batas na may kinalaman sa personal nating buhay, relasyon, at iba pa with matching chismis here and there, a little marites. Dahil sa panahon ngayon, importante po, seriously speaking, may kinalaman tayo kahit konti tungkol sa batas dahil yan po ang nakakalutas ng karamihan ng ating problema.
'Di ba totoo 'yan, 'di ba? Pareho na rin yun, pati sa programa na rin.
Kaya, yeah, ay, gano'n na nga rin. <laughs> Ngayon, yung ano ha, yung mga numbers na tatawagan ninyo, makikita niyo sa screen, attorney.
<laughs> It's 0954-310-0331 yan para sa Globe. Para naman sa Smart, it's 0961-770-8807. Pwede rin kayo mag-message sa Facebook page ng TVUP.
Okay, okay.
Mm.
Text in question number 1.
Sana makarami tayo.
Yes.
Okey, sige.
Ang kapartner ni Tarzan, si Jane.
Si Jane.
Mula po naman sa Maynila.
No.
Okay. Nabalik kay Isko.
Oo nga.
Okay.
<laughs> Okey.
Attorney, maaari po ba akong humingi ng CCTV footage sa isang convenience store kahit wala akong police report o blotter?
Mm.
Nawalan po ako kasi ako ng pera at sa tingin ko ay doon po nawala.
That's a very nice question kasi ang dami ng CCTV ngayon ano.
Oh.
Okey. Ang unang as a general rule, kasi ang CCTV footage sa isang convenience is a private CCTV, hindi siya public CCTV. Kasi yung meron CCTV sa kalye sa gobyerno yun, eh, 'di ba? Yun, pwede mong hingin yun kasi public space yun, eh, 'di ba?
Yeah.
But CCTV footage of a convenience store is a private CCTV.
Pag-aari nung may-ari ng tindahan, okay?
Nung convenience store, oo. So, can you ask for it kahit wala kang police report or court order or warrant, subpoena?
Subpoena, ganyan.
Generally, no. But if the CCTV contains your image,
You own your image.
you own your image, and if you feel that your image is there, you can reasonably ask for a copy of the CCTV that contains your image. So, 'pag ganyan, hindi yan violation. Kasi bakit nagkaroon ka ng karapatan na 'to?
Sa Data Privacy Act.
Oh, yan ha, tandaan mo yan, Jane, ha?
'Di ba? Oo, 'di ba? Oo. So, since, 'di ba, you own your image, 'di ba, kung nasaan ka. So generally, no. Pero kung tingin mo nasa eh, kasi ang tanong niya na, "Dun ako nawalan ng pera." Ibig sabihin, pumasok siya sa loob na yon. What you should be prepared for is to write a letter to the convenience store owner with details na on this date, dumating ako diyan, ako mismo, on this hour, bumili ako para and it contains my image and I want to see what you have recorded of me.
Ah, okey.
Kailangan nila ibigay sa'yo. Kung ayaw ibigay, saka ka magreklamo.
Kanino?
Ah, okey. Puwede sa data privacy, puwede rin 'yan sa kung saan ba 'to? Puwede mong iakyat 'yan sa kanyang pinaka-main, pero usually sa Data Privacy Commission. Puwede mong sabihin na ayaw i-release sa'kin, eh.
Makakatulong ba sa kanya kung meron siyang witness, may kasama siya nung
Yes, makakatulong na kaming dalawa pumasok kami sa convenience store niyo, kaming dalawa we want to see. Kasi it contains our image, 'di ba?
Okey, good.
But only to that footage na nandoon ka. Kasi otherwise, hindi nila they're not compelled to give you anything else.
Yun lang. Oo. Oo.
Eh, pati naman na kailangan mo, 'di ba? Kasi nawalan ka ng pera, eh, oh, 'di yun.
Oo, yun lang.
Oh, sige. So, maso-solve 'yan, 'di ba ang ganda?
Okey. So, habang inaantay natin ang ating text-in caller, andito naman, balik tayo kay sa lupain ni Joy Belmonte, si Maria, 28 years old.
Hmm. Hmm. <chuckles>
Attorney, may tanong lang po ako tungkol sa mag-asawang ikinasal pero mali po ang nakalagay na lugar ng kapanganakan ng babae sa marriage contract.
Oo.
May bisa pa rin po ba ang kasal kung ganito?
Oo naman. Oo naman, 'di ba? 'Di ba, what's a valid marriage, 'di ba, between, well, in this country at least, it's still between a man and a woman, 'di ba? Fully consenting, 'di ba, to be a man and a woman, to be married in front of a officiating who has the authority to marry you, and they're of legal age, 'di ba?
Officiating ano?
Capacity to marry, 'di ba? Full consent. So, as long as those elements are there, 'di ba? You are validly married. A marriage certificate is just proof of marriage. But it doesn't mean na porket mali ang marriage certificate, eh hindi kayo kasal, 'di ba? Ang mangyayari na lang diyan is pa-correct na lang yung entry. Pero hindi naman essential ang address ng lugar. Unless itatatwa mo na siya yun, na ibang tao yun. 'Di ba? Baka yun. Pero hindi. Hindi. Just because there is a mistake in the entry na hindi man lamang pangalan, edad, 'di ba, or identity, 'di ba? Then the marriage is very much valid. 'Di ba?
Okay. Now, our caller.
Heart, ang ganda ng pangalan niya.
Okay.
Ang ating caller po ay ang kapangalan ng iniibig ni Chiz Escudero.
Naku.
Narito po si Heart ng Rizal.
Rizal.
Heart?
Hello po.
Hi, Heart. Bakit Heart ang
Yes.
Good evening.
pangalan mo?
<chuckles> Hindi ko din po alam, eh.
Papa. Ay, hindi mo rin alam.
Kasi si Heart, ano, si Heart Evangelista, February 14 ang birthday.
Opo.
Ako rin, bakit hindi Heart ang pangalan ko?
Ay, oo.
<chuckles>
Johnny Ponce Enrile rin, February 14.
Yes, oo.
And anyway, oo.
Si Chris. Hmm. Sige Heart, anong problema?
Oh, sige, Heart.
Hindi naman sa puso ang ating problema, Heart, ah. Hindi love life, okey.
Hindi naman. Hindi po.
Mm.
Ano po, meron po akong friend na 19 years old na siya and nag-ano po siya, umalis siya sa bahay nila kasi nafi-physical abuse siya ng mom niya.
19. Hmm.
And nag-file ng missing yung mother niya kahit hindi naman siya missing kasi nga lumayas siya. So, meron po bang right sa kanya yung mom niya kahit na 19 years old na siya? Knowing na nafi-physical abuse din naman siya.
Wala na, hindi na siya menor, eh.
Oo, hindi na.
Hindi na menor. Ang age of majority sa Pilipinas is 18.
18.
Since she's 19, she is now considered an adult who can choose, 'di ba? No longer under the parental authority ng kanyang mga magulang at pwede siyang hindi na layas ang tawag dun, eh. Hindi na, eh.
Ah, umalis.
Yes.
Umalis na lang siya, eh. So, wala, hindi na siya mako-compel na bumalik sa kanyang mga magulang dahil hindi na siya bata, in short. At saka kung may physical abuse lalo na, 'di ba?
Opo.
Mm. So, okey naman yung kaibigan mo ngayon? Masaya naman siya?
Ano po, currently po nakikitira lang rin po siya sa iba naming friends.
Nag-aaral pa ba siya?
Working student po siya ngayon.
Oh, at least ano, she's gainfully employed, oo.
Basta sabihin mo, ano, kakayanin niya yan dahil nag-aaral, nagtatrabaho.
Mm. Nagtatrabaho. Mm.
Yes po.
Hindi siya pwede hindi na, 19 na siya, eh. Meron na siya she has every right to decide where and where to live.
Okey po. Thank you so much,
Okey, thank you.
Sige, thank you,
attorney.
Thank you, okey.
Heart.
Thank you po.
Okay. Ah, karon moadto ta sa Cebu City. Ang duta og lechon og masarial.
Uy, ang naintindihan ko lang dun lechon tsaka yung masarial, mga pagkain.
<laughs>
<laughs> <chuckles>
Sa Cebu City, lupain din yan ng sinuglaw. Wow.
Oo, alam ko yung sinuglaw.
'Di ba?
Hmm.
Ah, si Ana, 32 years old. Attorney, gusto ko lang pong itanong, naka-time deposit po ang pera ng kapatid ko at ang nakalagay na guardian ang lola namin. Kapag oras na para makuha ang pera pero hindi po pumirma ang kapatid ko, ano po ang mangyayari sa time deposit?
Ah, okey. Sige, gusto ko pa okey.
I assume na ang kapatid mo ay meron ng hindi na menor. Bakit siya may guardian pa?
Oo nga.
Nalilito ako dito. Kasi bakit siya nakakuha ng time deposit, pero may guardian siya at lola mo naman?
Oo nga, ano?
Okay, assuming na hindi na menor, kasi hindi naman nakakapag-time deposit ang bata, eh.
Unless the money, kung lola, baka naman galing sa lolo in trust.
Maybe, maybe.
ITF.
Pero kung talagang nakapangalan niya sa kapatid mo, 'di ba, at hindi siya pumirma, ibig sabihin yung anong pipirmahan mo 'pag sa time deposit? 'Di ba 'pag ang time deposit kasi ang alam ko diyan is that, naka-hold sa bangko mo yung pera mo, hindi mo mailalabas for higher interest kasi mas makukuha.
Yes. For a certain period. Yeah.
Tapos pag nag-mature na yon, it will go back to a regular account, which I assume that your sibling, yung kapatid mo, meron kasi hindi ka nakakapag-time deposit kung wala kang regular account sa bangko.
Yes. Yeah. Mm.
So, anong mangyayari 'pag hindi pumirma? Wala namang pinipirmahan sa pag-mature ng time deposit. 'Pag hindi mo yan ni-renew at ipe-place ulit, eh, the principal amount plus the interest will be credited to the regular bank account of your kapatid mo, oo.
Yung kapatid mo, oo.
So, I don't know kung ano magiging role pa ng lola mo. You don't trust your lola? <chuckles> Dahil
Hindi, at saka malaking problema diyan, again, to use our newly discovered word.
Ay, ito na naman tayo, inihanda ko na sarili ko, ano bang bagong salita?
Kung tigokable ang lola, paano yun kung nasa pangalan niya yung time deposit, what will happen to it?
Tigokable. <chuckles> Oo.
Papaano makukuha nung kapatid nitong ating
At maganda yan ano, usually kasi kunyari kung mga deposits 'no, yung kunyari mga namamatay, mga natitigok, <chuckles> ng mga natitigok dahil, tas meron silang naiiwang mga kaperahan sa bangko.
Mhm. Yeah.
Ang nangyayari diyan is that the bank will hold on to the deposits of the deceased until there is proof of payment of the estate tax, which is now just 6%.
Mm. Oo, oo.
Minsan nire-retain na lang nila yung 6% eh.
Oo.
Nire-retain nila yung 6%, tas ano, tapos para ma-withdraw mo na yung kasi naintindihan ng mga bangko na minsan kailangan mo na yung pera dahil, kunyari kung may expenses sa kamatayan or sa ospital, they will actually really magbigay lang kayo ng EJS, ng extrajudicial settlement na usually sa bangko, and they will release the funds and retain the 6%.
Tapos ibinabalik yung Mhm.
Tapos 'pag meron ka na yung proof na nabayaran niyo na yung estate tax even without using the 6%, They will release yung ni-retain nila dun sa bank, sa account na yun. Yun ang nangyayari, 'di ba? So yun.
Yan, ha, malinaw ha. Ang sinabi ni Attorney, extrajudicial settlement, EJS.
Oo, yun na naman usually
Iba yun sa EJK.
Ay naku, naku sana hindi na uso yun.
Okay.
Sana ang EJS forever, pero EJK, ano, wag na yun.
Oo nga, oo nga. Ay, dapat. Okay, forthwith.
Opo. <laughs>
Ngayon, ang ating susunod na question,
MTRCB, hello. <laughs> Oh.
galing sa Isabela.
Oh, oh.
Okay. I really like that name kasi that's the Spanish equivalent of my name, Elizabeth. 'Di ba?
Ah. Tignan mo, matching pa yung pangalan niya, Belle of Isabela.
At saka, Belle of Isabela.
Ah, oo.
Wow!
'Di ba ang ganda ng pangalan.
Parang pagka ako, pangit eh. Bibeth of Kalumbibet.
<laughs>
Belle is 32 years old. Ang question niya, Attorney, 20 years na po mula nang bilhin ng mama ko ang lupa ng tiyahin ko.
Hmm.
May kumpletong kasulatan at notaryadong deed of absolute sale.
Hmm.
Ngayon, binabawi niya at sinasabing peke at sangla lang daw ito at pinapakalat na dapat makulong si mama. Kompleto po kami sa resibo at dokumento. Pwede ba siyang makulong? I think she means, pwede bang makulong ang mama ko kahit totoo at notaryado ang deed? Ano ang dapat naming gawin sa barangay hearing?
Ah, may barangay hearing na. Eh, unang-una, bakit kayo matatakot kung meron naman pala kayong deed of absolute sale at you have complete receipts, 'di ba? Dahil, I would suppose that yung tiyahin mo pumirma rin diyan, 'di ba? So, she has to repudiate her own signature.
Yeah. Yes.
Medyo mahirap naman 'yon. So, ibig sabihin kung sanla yan, bakit ka pumipirma ng deed of absolute sale, hindi ka nagbabasa, 'di ba? Unless she can prove na it was under duress, yung naipilit. Pero absent any proof of that, huwag kang mag-alala, 'di ba? Ang alalahanin mo diyan is 20 years na hindi niyo pa napapalipat sa inyo ang titulo.
Yun, parang ang tagal.
Oh, ang tagal naman.
Oo.
Sana kung napalipat niyo na yung titulo sa pangalan niyo, eh, de
So, okay. How can they go about doing that? Ipapalipat nila ngayon yung titulo.
Ah, okey. Kasi may deed of absolute sale naman, 'di ba?
Oo.
So, they just have to pay the proper taxes for that one. Although kasi ang deed of absolute sale, ang nagbabayad dapat niyan, ang capital gains tax, ang nagbabayad, eh, yung nabayaran.
Okay. So, yung kapatid ng nanay, ng tiyahin niya.
So, yung oo, kailangan siya magbayad.
Ngayon, yung tiyahin is claiming na fake daw yung deed of absolute sale. How do The caller, yung caller niya at mama niya, how do they get to prove na hindi fake yung deed of absolute sale?
Well, they can actually rely that it is correct. It's up to the tiyahin to prove it isn't.
Ah, okay.
The burden is on the accuser, 'di ba?
Accuser. Ah, okay.
They can presume, lalo na kung notaryado, eh, may notaryo. So, even the notary public can attest na pinirmahan niya, pinakita sa akin yung ID kasi kung notaryado yan, 'di ba, yung subscribed and sworn to before me.
Yeah.
Oh, 'di ibig sabihin, pinakita yun.
Ayun.
So you have to just wag kayong mag-ano, ang tiyahin mo ang may burden of proof, 'di ba? You don't have to prove it's correct. She has to prove it is fake.
Wala silang dapat ikatakot.
Yes, totoo yan, oo.
Yan. Okay. Dahil magaling kami, narito na kami.
Uy! <chuckles> Oh, 'di ba nakakarami tayo?
Okay.
Ah.
Sa lupain ni Emilio Aguinaldo, si Liza, ang Cavite.
Ah. Oo.
Liza, 29 years old. Nagpa-service po ako sa isang salon pero sobrang hindi ako satisfied sa resulta. Kinausap ko na ang owner at humingi ng refund pero tumanggi sila. Ang sabi lang, pwede raw akong bumalik para ipa-fix na hindi ko naman option
Ay, oo.
o mag-iwan na lang ng negative review online or okay sa may-ari na mag-iwan siya ng negative review online.
Review. Oo nga, eh, kakaiba naman 'tong salon na 'to, oo.
Hindi na rin sila nag-reply.
Confident na kahit na mag-negative review ka.
Nag-heart react na lang sa mga messages ko.
Alam mo ang tawag diyan, nonchalant ang may-ari ng salon, ah.
Ay, oo.
Napaka-nonchalant niya, "O 'di mag-iwan ka ng review, okey lang." Heart heart pa siya, oh, oo.
May magagawa po ba akong legal action para makuha ang refund o hanggang review na lang talaga?
Ang tanong ko diyan is, is it worth it na to do legal action for this one? Although ang sinasabi ko, puwede kasi sa DTI. Puwede kang magreklamo for meron kasi dun parang fair yung service na pwede mong ireklamo na unless talagang na-murder talaga ba ang itsura mo? Ano ba ayaw mo lang yung gupit, 'di ba? There are certain matters na pahabain mo na lang ang buhok mo at mag-leave ka ng ano, kasi is it worth it for you to go to the salon? Unless it was really, really, really bad service na, nalapnos ang iyong ano dahil yung chemicals, ganyan.
Yeah.
That one, yes, kasi actually hindi na DTI yan, puwedeng injuries. Pero if you're just not satisfied with the way your hair was cut at ayaw nilang at they were offering naman for back job, meaning aayusin nila at ayaw mo at refund, pwede mo 'yang ireklamo sa DTI.
Oo.
Maybe for just for lesson, 'di ba?
Yeah.
Kasi libre naman yun, eh, to just to go to the DTI and just
At saka Elisa, isipin mo, magpapa-legal action ka pa, gagastos ka.
Oo nga.
No?
Punta na lang sa ibang salon.
At kung ako naman ikaw, kung welcome sa may-ari ng salon na kahit i-bad review mo sila, huwag mo gawing serious na bad review. Gawin mong sarcastic
Ayan na, okey magandang ano 'to, okey.
review para maging viral.
Actually.
Kung gusto niyo magpakulot, pumunta kayo sa salon na ito dahil hanggang buhok niyo sa ilong kulot.
At ito ang itsura niyo. <laughs> At least sinabi mo hanggang ilong lang, kinabahan ako dun, ganda ng <laughs> oo nga, hanggang dun lang, hanggang dun lang.
Ah, hindi naman, behave ako. Natatakot ako kay Direk eh. Mga gano'n. Kasi nakakatulong yung mga ganong klaseng review na quotable quote. Pag nagkukwento,
Oo, actually ngayon tinuturo ngayon sa mga tao, may mga seminars on how to make your posts viral 'no, meron ganyan mga nasa hashtag lang pala yun.
ganyan. Okay.
Mm.
Ay, ito naman nakakalungkot.
Ay, oo nga, ano 'to?
Galing din sa Cavite. Eh, hello po, namatay ang pusa ko after 2 weeks confinement sa vet hospital dahil hindi agad sinabi na anemic na siya.
Ah. Grabe, na anemic na siya.
Inamin naman ng vet na nagkamali sila.
Naiinis ako dito, kasi madami akong pusa, eh.
Pwede ba akong makasuhan kung i-post ko online ang name ng hospital at vet? May legal action ba akong pwedeng gawin for their negligence?
Yes. Unahin ko muna yung pangalawang tanong 'no, yung may legal action ba ako? Oo, puwede kang magreklamo for veterinary malpractice. Ang mga beterinaryo lisensyado 'yan ng PRC, ng Professional Regulatory Board ay ng komisyon, sa Memorita 'yon. Okey, so, you can complain to the PRC about this na lalo na kung mapapatunayan mo na talagang nagkamali sila, which led to the death of your cat. Naiinis ako, madami akong alagang pusa, favorite ko ang cats. So, yes. Kasi kaya ko gustong sagutin yung una. So, puwede 'yan sa PRC. Actually, pinaka-effective ang PRC, takot sila mawalan ng lisensya. 'Pag nagawa mo na 'yan, kung magpo-post ka ba ng online ng name at hospital at vet, makakasuhan ka ba? Generally, no. It's not libelous if you are going to post something truthful, 'di ba?
At hindi malicious ang pagkakasulat.
At hindi malicious, oo, 'di ba?
Oo.
Kasi if you're just going to issue a warning of something that really happened to you, 'di ba? And if you have already post the complaint to the PRC, you can actually say it's public record already na nag-file ka na.
Yeah.
So, hindi kayong parang malicious.
At saka, malay mo, pag halimbawa nagtanong-tanong siya sa PRC, malaman niya na may iba ng complaints against that ano.
Oo. Oh, kailangan lang yung post mo is yung just truthful, wala yung mga kung ano-ano pa na just stick to what really happened and what you have what is truthful, then you should be fine.
Yeah. Yeah. At saka yung kung may pictures din, pwede, na masasamahan ng pusa nung malusog pa.
Yes, oo, yes, oo. Naiinis ako ang dami kong pusa. I have, like 9 cats.
Pagkatapos, nung close to dying na, makakaano yan kasi yung empathy.
Mm. Do you have pets?
Ay, meron kaming aspin na mahal na mahal ng asawa ko.
Ako rin meron din akong aso, eh.
Mas mahal pa niya yung asawa, aspin kaysa sa akin.
<laughs> Naku naman tito, 'wag naman gano'n, hindi naman.
Aba, alam mong ginawa sa akin ng lalaking yun.
Ano lalaking yun, hindi na dati kanina asawa, ngayon yung lalaking yun, okey.
Nung isang gabi na
Ah.
nanaginip na may nakita siyang malaking daga na tumatakbo sa kwarto namin.
Oh. Oo.
Tulog pa ako. Dito ako sa kabila, siya dito. So, hinahabol niya yung daga, ganito.
Oo.
Apparently, mabilis tumakbo yung ito na ginamit niya.
Ikaw oo. Ah.
Pak, tinamaan ako dito.
<laughs> Are you sure tulog? Baka naman are you sure baka naman totoo namang gising.
Hindi. Sabi sa akin ni Joel Lamangan, "Day, ginagamit lang niyang dahilan."
Ayun na nga sabi ko, "Are you sure tulog? Baka naman gising na gising pa yung lalaking yun."
<laughs> Hindi, pero ano talaga, yung talagang grabe, grabe yun.
<chuckles> <laughs> Nag-sorry naman.
Oo naman.
Ah, 'di ba? 'Di ba? So, at least 'di ba, pero verify kung talagang tulog o hindi. Ano naman pa pinag-away pa kayo lalo, eh, 'no?
Ay, humingi ako ng kapalit na tseke, hindi binigay eh. <laughs>
<laughs> Yun pala yun, uy, dagdagan, dagdagan ng funds, okey, 'di ba?
Ay, naku.
Naku, eto na, okey.
But you know, right now, I'm very, very happy na all the summers nung ang tatay ko nagpa-practice pa ng law at estudyante ako, pinagbabakasyon niya yung sekretarya niya pag summer.
Hmm.
Ako ang nagte-take over. Kaya meron ako nako-contribute na konting legal terms dahil nung nagsesekretarya ako sa
Yeah, I noticed, oo nga, eh, 'no? Bagay kang maging abogado nga ano?
pangarap ko sana yun.
Ano, kayang-kaya na nga. 'Yan na, 'yan na, 'yan na, ano, sa emote pa lang, kuhang-kuha na.
Pero ano, naku, Your Honor.
<laughs> 'Di ba?
<laughs> Anyway, mga kaibigan, sa mga nag-text at nag-comment sa aming Facebook page, abangan ninyo ang mga susunod naming episode.
<laughs> Mm.
Baka ang tanong nyo na ang ating mapag-usapan.
Oo nga, 'di ba? Ngayon madami tayo ulit na sagot today. I'm so happy about that.
6!
6 ba? Uy, record!
Oo!
Record 'yun, okey. Salamat sa mga nanonood sa YouTube at saka sa Facebook Live ha, at sa mga sa Signal 101 rin. Saka sa mga lahat ng mga nag-text at mga tumawag. Abangan niyo ulit kami sa mga susunod na episode para masagot namin ang inyong mga katanungan legal at kung ano-ano pa, 'di ba?
At dahil sa, ngayon baka malamang sa hindi, so, magkita man tayo uli na kaming dalawa magkasama, kumakanta na nun si Jose Mari Chan.
Sana 'no? Saya. Ay, oo nga, brr.
Oo, di ba?
Ngayon nag-aabang na siya mamaya kita mo sumisilip na diyan, 'di ba?
Hindi ba? Di ba? Kaya ako po ang inyong lingkod, kahalili ni Mare Yao, Mare ng Bayan. Ako si Bibeth Orteza, Sawsawera ng Bayan.
At ako ang inyong abogada de Campanilla, Attorney PG. 'Di ba? Hanggang sa muli, ito ang Attorney Danicon, Abogado de Campanilla. Bye!